Isang mabilisang update tungkol sa Gilas Pilipinas. Pinuri ng Ivory Coast head coach na si Dejan Prokic ang Gilas Pilipinas head coach na si Chot Reyes. Very good daw ito pong si Chot at itong team ng Gilas Pilipinas ay very good din daw. Especially itong si Jordan Clarkson na ayon dito sa Serbian coach ng Ivory Coast, very exceptional player itong si JC. Ayon pa dito kay Prokic, malaki daw ang chance ng Gilas Pilipinas na kaya nilang talunin ang Angola. At speaking of Angola, dumating na sila dito sa Pilipinas. Isa sila sa mga early birds na mga bansang kalahok dito sa FIBA World Cup na dumating dito sa Manila. Ang Angola ay kagrupo ng Gilas sa Group A. Andito na rin ang team ng Egypt na kabilang sa Group D. Kasama ng Egypt sa Group D ang Mexico na dumating na rin sa Pilipinas kahapon. Montenegro nasa Group D din na magkakaroon ng tune-up game laban sa Gilas Pilipinas mamayang alas 8 ng gabi. Close door ulito mga sir. Mas mabigat na kalaban to kumpara sa Ivory Coast. Malalaki din to. Pero kung tangkad lang ang pag-uusapan, kayang sumabay ng Gilas Pilipinas dyan dahil yung ating mga big men laban sa Ivory Coast ay impressive. AJ Edu, Kai Sotto, especially ito daw si June Mar Fajardo na ayon sa report ay maganda daw ang pinapakita. Samantala, ang Team USA ay dadating sa Pilipinas sa Wednesday kasabay ang mga bansang Puerto Rico, Serbia, Italy at New Zealand.
Gusto nyo ba manalo ng FIBA World Cup 2023 tickets? Sabayan ng paglilibang ang ating pagsuporta sa Gilas Pilipinas. Mag-register na sa 1xBet. Ilalagay ko ang registration link dyan sa description at sa comment section. Gamitin ang inyong mobile number, email address, at upon registration, huwag kalimutan ilagay ang aking promo code, THESIDE, upang makakuha ng at least 7,000 pesos na welcome bonus. Banks, e-wallets, cryptocurrencies, pwedeng pang cash in at pang cash out. Ang mechanics ng ating giveaway tickets, ilalagay ko rin sa description at dyan sa comment section. Ano pa hinihintay nyo? Register na sa 1xBet.